Dito na po kami sa 7-Eleven naghihintay. Ayan. Wait lang. Tingnan natin yung mga picture niya. Paano ba to? Files. Mga... Ay, hindi. Paano ba to tignan? Hindi ako marunong to gumamit ah. Oh, siya nga to. Uy, yummy. Wala naman, bago pa. Konti pa lang siguro yung photos. Ah, screenshot yata to ay. Photos. Image. Yung konti pa, bago pa lang to. Ah, ito na. Hanapin natin dito. Tumana na to. 7-Eleven. Ah, ito, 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 ito. Andito siya. 7-Eleven. Ah, ito na. <laughs> Ano, sir? Ah, saya. Walang gasgas.
Saan niyo po nakuha sa Lamuan?
Sa kalsada na ganyan, oh.
Doon po, no?
Oh, kung sakali masasagasaan ng sasakyan, kay kung
Kasi alam ko pa nalaglag to pag akyat ko jeep eh. Kasi may nalaglag akong papel bago umakyat sa jeep.
ah, ah.
Tapos nakaganon po ako. Eh, nandito po yun eh.
Ay, ang sabi ko, may jeep nga sa unahan. Alangan naman tanungin ko yung mga pasahero na ano, habulin ko pa eh.
Ah, opo.
May sakay kasi ko.
Opo.
Oo, ay ka ako.
Buti nga po kayo na ako.
Duda ko, sabi ko, kung hindi ka ako tumana yon, parting pa Montalban ang ano. Ay ka ako, taga rito lang din naman ako. Ah. <laughs> Ay,
Sige na, thank you, sir.
salamat, salamat. <laughs> Oh, hindi ko natatanggihan to ha, salamat.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Ah, sige.
Maliit lang nga po yan eh.
<laughs> Ayun, nakuha na. Oh, yun, binigyan tayo ni sir ng ala, 250. <laughs> 250. Yun na, napalitan yung booking ko kanina na long ride, 100. Hindi naman totally long ride yun eh. Mga nasa 200 din yun. Uy. Thank you, sir. Ayan. Hindi ko na tinanggihan kasi namamasada ako eh. Alangan naman, siyempre, may tinanggihan din akong booking kanina. Kaya hindi ko na-accept kasi nga ibabalik ko sa kanya yung cellphone. Parisan, no? Gugutom ako. Saan tayo kakain? Ah. So, ayan. Kahit pa paano, siyempre, di ba, no? Hindi natin pwedeng pag-interesan yung ganon kasi minsan mas malaking bagay yan sa kanila eh. Paps, tanghali na. 1:24 na.